Kayo po ba ay naghahanap ng instant na pagkukuhanan ng pera? Wala pong ganun. Pero i-share ko sa inyo ang isang mabisang paraan para ang wallet mo ay magkaroon ng laman. Kung ikaw ay bago pa lamang sa aking channel, i-click mo na ang subscribe button at i-hit na ang notification bell para sa mas marami pang kaalamang pampaswerte. Siyempre at walang duda naman na lahat tayo ay nais na magkaroon ng instant na pera, ano po? Sino bang ayaw? Sa hirap ng buhay ngayon, wala na tayong karapatan na magreklamo lalo na kung ito na lamang ang isa sa mga pinagkukunan natin ng pag-asa. Ngunit paano nga ba natin makukuha ang instant pera na ito? Kung curious na rin kayo ay heto na ang paraan upang tayo ay magkaroon ng instant na pera. Una ay kumuha lamang tayo ng puti at malinis na papel, red o black na ballpen, pitong silver na barya, kahit magkano po ang halaga nito ay ayos lang, ngunit tandaan na dapat ito ay magkakapareho. Halimbawa ay pitong tigpipiso. Maghanda din ng isang babasaging garapon o bowl at isang dahon ng laurel. Ang gagawin lamang ay isulat sa papel ang iyong pangalan. Pagkatapos ay isulat ang iyong mga kahilingan. Halimbawa ay kung nais mong makapagpatayo ng magandang bahay para sa iyong pamilya, malagang negosyo, magarang kotse, makapag-travel sa mga paborito mong lugar na sa pangarap mo lang napupuntahan, at iba pang mga kahilingan. Kahit anong gusto mo ay maaari mong isulat. Pagkatapos ay itupi mo na ang papel at ilagay sa garapon. Ngayon oras na para ilagay ang pitong barya. Paisa-isa lamang po ang lagay nito. Sa unang barya, sabihin mo ito habang nilalagay ang barya. Sunod naman ang pangalawang barya, at sabihin muli ang ritual na ito. Gawin ito hanggang sa ikapitong barya. Pagkatapos ay kunin na ang dahon ng laurel at isulat dito ang iyong kumpletong pangalan sa likod at saka ilagay sa loob ng garapon. Araw-araw ay dapat maglagay ng dalawang barya sa garapon at bigkasan muli ang ritual.
Ilalagay ko po sa description box ang ritual upang hindi ninyo malimutan at madali nyo ma-access. Ayan na mga ka-Money Matters. Sana ay makatulong ito sa inyo gaya ng tulong na naihatid nito sa akin. Tandaan po natin palagi na samahan ng pagsisikap ang bawat galaw natin sa araw-araw para tuloy ang daloy ng pera sa ating buhay. Salamat sa pagtutok mga ka-Money Matters.